Alright guys Sa ikaw Alright guys no? Nagtatanggal tayo Nag-prepare tayo ng ating Oh may milap Nag-prepare tayo ng ating PVC, Ayan Dudugtong natin So as of now Mayroon tayong Tinatanggal Ayaw matigil yung tulo Ayaw matigil yung tulo oh, Pero Lantay <laughs> wow, na Wah Lantay na Lantay na Jok, kau nak? Nak. Siapa nak nasi tu? Tuk. Oh, oh, tak meh. Oh. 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 Kang naik tong lai. Okey, mun. Mun, mun. ni apa ni? Ya, okey. Okey. Oh, mun. Oh. Oh, oh. Okay. nak mm, yeah. okay. okay. oh. oh. oh, smedi. Right case, okay. setan gala on. Wah. Tak sen-sen lah. Hmm. Cep, cep. Hmm. Oh, oh, jeep. Oh, may mimi jeep. Oh, mimi lah. Oh, okay, mak. Oh, oh sama yeah, di. Alright, guys. Tengok ni, nak tatakan tanya tatakan natin nanti Alright, okay, sah. Yeah, okay, okay. Pet okay. lah. Okay. Hmm, ni tong kek lah. Betul ni. Mama. Hmm. Apa nanya? Ada kau. Ini nak may, may, Ah, mimi. Nice. Mean, me,

Milo sini naik kabi ya. Nanti kabi yang kita tu. Oh. Sibji di bandar tadi. Alright, jasan pernah naik. Okay, mun mun mun. Terompai. Tunggu nak? Hah? Tunggu. Kau ni kau ni. Dah tahu ni. Okay. Okay, ready. Ready.

ดึงมืได้ดมัได้มได้าแต่มันนั่นก็เลยวัก้ปวันแหลมาเลยวัดใปืนอะไรวโอ้โผงอันนี้จะมาไม่ออกอันนี้ออกนี้ส่ไม่ได้ใส่กาที Ok, lời đi Ok, lời đi. Vội vàng, nếu thốt mà nó, tôi mà nào. nào mà lợn. Ok, ok, ok. đi ok. Ok, ok. Ok, ok. Ok, đây Ok, đây

Cao nên nung, oh, chạy ka pa đã đấy. Chạy cao. Cái này này, cái này này. okay, em mời về. Đi So right guys, so ito na po yung ating Kinabit na karat. So wala nang tagas, safety na lahat po na narisayang na tubig na nang gagaling doon sa ating reservoir. So maganda na rin, ito yung unang pangalawang kinabit natin. Tapos dito tayo nagdugtong. So ito yung dinugtong natin, gawa ng konti na lang yung nito gawa na. ito yung natin na sira kasi to so pag hindi natin papasukan ng tubig yun doon sasara lang natin to tapos ito may tubig to so nilagyan na rin natin to ng PVC cement ito yung nakaraan sira kaya nagtataka ako bakit ang uh, nakapul open na siya pero ang hina pa rin ng tubig yung pala is kalahati lang yung pumapasok na tubig so sira na pala yung kanyang check valve ayan no so hindi siya nag-open ng malaki so pinalitan natin kaya ayun, okay na siya. Malakas na yung tubig na papasok dito sa ating mga finger lens. So, ganito dito na lang muna guys. No? Maraming salamat po. Alright guys, now don't forget to share our video uh, video for today. This is uh, George Vlog Official dito po sa ating farm. Ayan, dito tayo kumukuha ng tubig kung saan nagsusupply sa ating mga finger lens. Then kung saan naman tayo kumukuha ng ating tubig na nanggaling sa paan dun po. So, dinadala natin dito by motor, water pump at pinaimbak natin sa taas. Tapos ito may check valve tayo. So, ayan guys, no? Papalo na rin guys. Follow, like, and share our videos. Para naman mas marami tayong ma kilala at makatulong kung mayroon po kayong konting katanungan, message nyo lang po sa baba.